Oh, breeder to mga kanative, oh. Ang laki, laking lahi to mga kanative. Laki ng katawan, oh. Buhay pa siya mga kanative. Oh, nanginginig pa. So, kawawa mga kanative, no? Malaki. Malaki siya mga kanative. Ito ay inahin. Magiging inahin sana, so sayang.
Yon, ah, good morning, good morning. Naimbag nga bigat yung aming kakabsat. Ah, andito po ako sa kulungan mga kanative ng aking mga manok dito sa likod ng bahay. Ah, ito mga kanative, ano, meron ako nakitang manok po natin na nahulog mula dun sa ah, taas ng kawayan. Ayan po mga kanative. Dito po kasi naninirahan yung mga manok natin na breeder. Kasi sila po yung nakawala mga kanative. Ngayon po, nakita ko po siya dito sa baba mga kanative.
Ayan, ito po siya mga kanative, no? Buhay pa naman siya mga kanative, no? Nahawakan ko kanina, oh, buhay pa. Pero hinang-hina na mga kanative, mahinang mahina na. So ito yung mga kinakatakutan natin ngayon mga kanative na pwedeng mangyari sa ating mga ibang manok mga kanative. Ayan, yung mga andito po sa kulungan mga kanative, real talk po ito mga kanative. Yung mga andito po sa kulungan, sa experience ko mga kanative, may mga antibiotic po yan na aking binibigay. Yan. Dahil uh, alam ko na isa sa mga dahilan ng pagkaganito ng ating mga manok ay yung uh, sakit mga kanative. Lalong-lalo na po ngayong maulan ng panahon. Yun po yung dahilan, mga dahilan na uh, pwede nilang ikahina, ikamatay, na bigla-bigla. Ito po yan, yung mga kinakatakutan natin, mga nag-aalaga ng native chicken, mga manok. Yun nga po mga kanative, dahil hindi ko sila binibigyan ng antibiotic, akang akala ko, ito, ito na naman tayo, yung maling akala mga kanative. Sa kagating sitwasyon, dapat hindi talaga tayo nag, uh, yun, nagre-relax mga kanative. Dahil akala ko kasi kaya dahil na kahit andito sila sa labas, no, nakakagala sila, hindi sila makakapitan ng sakit mga kanative. Uh, yun po yung ikukan natin, no? Uh, sasagutin natin dito mga kanative. Lalo na kuwan na sila, uh, breeder na sila. Akala ko kasi malakas na yung resistensya nila. So, hindi ko rin sila nabibigyan ng antibiotic dahil nga na, nandito lang sila sa labas, nakakagala, na nakakalayo, nakakahanap ng pagkain. Ngayon po, ayan mga kanative, sa experience natin, real talk to mga kanative, uh, dapat bigyan pa rin natin sila ng uh, atensyon mga kanative.
Yun mga kanative, share ko lang to kasi uh, real talk to mga kanative. Ang pagkakamali ko dito, aminado ako mga kanative. Uh, dahil kasi nakawalay sila, naka kakagala sila, na, nasa labas sila mga kanative, hindi ko na sila binibigyan ng uh, antibiotic at vitamina. Tanging ang mga nakakulong lang ang binibigyan ko. Ngayon po, ang uh, rules po dapat dito mga kanative sa pag-aalaga ng livestock mga kanative, kung nagbigay po kayo ng mga antibiotic sa ibang manok ninyo o di kaya sa mga eh, dyan po nakakulong, uh, bibigyan nyo rin po ito ng antibiotic at vitamina. Halos parehas dapat yung pagbibigay natin ng uh, atensyon sa kanila mga ka-native. Yun po yung ating pagkakamali mga ka-native na tinitignan ng dahilan ng pagkaganito ng ating mga manok. So, charge to experience na naman to mga ka-native. Kaya sinishare ko ito para hindi na rin mangyari sa inyo mga ka-native, no? Meron pang mga dahilan mga ka-native kung bakit nagkakaganito yung mga manok natin. Yun yung tinatawag natin na nakakain sila ng uh, chemical mga ka-native. Kung meron po kayong mga kapitbahay dyan na nagtanim ng uh, mais na nilagyan ng mga chemical, yung pang-abono o di kaya pang insecticide, pwede po yun na dahilan na uh, pagkamatay nila mga ka-native. Pero ito mga ka-native, uh, buhay pa naman. Kung chemical yan, baka patay na uh, kahapon pa mga ka-native. So ito po kasi ay buhay pa, no? Nahulog lang mula dito mga ka-native. Ito po yung dahilan mga ka-native, ano? Dahil mahina nga ang resistensya sa panlaban sa antibodies o bakterya, ayun po ang dahilan mga ka-native na uh, sasabihin ko sa inyo dito ay yung uh, kulang yung naibigay natin na antibiotic o panlaban sa virus sa kanila mga ka-native. Yun nga, dapat kung nagbigay ka dito sa kanila, nagbigay ka sa mga ibang manok na antibiotic, dapat magbigay ka rin sa lahat ng mga ka-native. Dapat pantay para uh, wala pong kapitan yung virus na may hinang uh, manok. Yan. Lalong-lalo na po mga ka-native, ngayong maulan mga ka-native, talagang may hihina po yung respiratory nila. Dahil ang manok mga ka-native, sa experience ko mga ka-native, share ko to sa inyo, ang manok ay may hina sa lamig mga ka-native. Kaya ito po, no? Kasi uh, halos ilang araw na pong uh, umuulan, no? Wala po silang silong dyan, nababasa, magdamag, kasi magdamag yung ulan kung minsan. Nababasa, nalalamigan.
Ayun po, uh, tinatawag din po ito na peste, yung uh, ganitong sitwasyon mga ka-native. Dito po sa amin, uh, tinatawag po siyang peste. Pero yun po ang dahilan mga ka-native, sure na sure ako, yun po ang dahilan, yung lamig, ayan, tapos uh, kinapitan ng uh, sakit kagad mga ka-native. Lalong-lalo na talaga pag hindi natin nabigyan ng antibiotic yan at vitamina at tamang pagkain. Uh, sure naman ako na binigyan ko sila ng tamang pagkain, busog na busog yung mga yan, laging busog yung mga yan mga ka-native. So, uh, yung nutrisyon, hindi yung dahilan mga ka-native. Ang dahilan po nito mga ka-native ay yung lamig mga ka-native, yung uh, matagal na pagkababad sa lamig, sa ulan, sa tubig, at uh, wala silang uh, kasangga mga ka-native. Yung nga sabi natin, yung antibiotic at vitamina. Dapat magbigay rin po tayo mga ka-native. Sinishare ko ito para hindi nyo rin maranasan mga ka-native, dahil ito, breeder to mga ka-native, oh. Ang laki, laking lahi to mga ka-native. Laki ng katawan, oh. Buhay pa siya mga ka-native. Oh, nanginginig pa. So, kawawa mga ka-native, no? Malaki. Malaki siya mga ka-native. Ito ay inahin, magiging inahin sana. So sayang. Uh, marami, marami pa sanang may itlog ito at magiging uh, uh, sisiw mga ka-native. Pero ganyan talaga ang labanan sa pag-aalaga ng uh, manok at native chicken mga ka-native. Charge to experience nga, ika nga nila mga ka-native. So
Yun po mga ka-native, uh, pag mo may ganitong nangyari sa inyo, agapan natin kaagad mga ka-native. Ano po yung mga dapat natin gawin? Dapat malinis po talaga yung mga kulungan at uh, dry, no? Uh, hindi po laging basa at uh, meron silang mga tamang pagkain, uh, inumin, mga antibiotic. Wala pong kwan mga ka-native, wala pong natural natural o organic na tinatawag natin dito sa larangan ng pag-aalaga ng native chicken. Uh, pag organic po talaga, nasa bundok yung mga yon, uh, talagang nakawalay po talaga mga ka-native. Dito po sa uh, lugar natin mga ka-native, dahil malapit naman tayo sa uh, sentro mga ka-native, uh, mix po, mix method yung pag-aalaga natin ng native chicken. Gumagamit pa rin tayo ng antibiotic at vitamina mga ka-native para panlaban sa bacteria at virus mga ka-native. Yun po mga ka-native, iwasan natin yung ganito mga ka-native, no? Sayang yung ating mga breeders. Yun po mga ka-native, sana nakapagbahagi po ulit tayo ng kaunting uh, uh, paraan, no? O technique kung paano natin maiwasan yung ganito mga ka-native. Yon mga ka-native, pakishare naman ang ating video para makatulong po tayo sa iba, para malaman nila kung paano natin maiwasan yung ganito mga ka-native. Yon, charge to experience mga ka-native, real talk lang po tayo dito mga ka-native. Hanggang uh, dito na lang po muli mga ka-native, magkita-kita po ulit tayo sa another video natin, another uh, sharing na naman mga ka-native. Maraming maraming salamat. God bless.